Hi everyone! So ayan po yung ating ulam ay ang guso.
Copyright pa na sa
Na, ay, kuan man siya mag-live.
Guso. Sa Facebook bang ko. Yan po ay guso na binili po natin. Fresh na fresh na guso. Diba? At syempre, happy Sunday! At syempre, happy Sunday sa lahat. The day is a sunny day. O, diba? Ha? Oo. Sunday. So ngayon, busy-busy po ang lahat, mga bakla. Ayan po sila guys. Oh. Hi, Ma'am Dory! Ayan. At may mga bisita po tayo dito. Sisilipin po natin yung mga bisita natin. Kasi the day is Sunday, so diba? So Sunday ngayon, so kailangan nating tignan yung ating mga bisita. So dito muna tayo sa ilog. So ngayon, sa ilog ay may naliligo doon sa ilog pero ano lang sila, konti lang. Hi sa Brenda, Mage, and SF Forever. Thank you so much sa inyong lahat guys, sa mga suporta ninyo. So dito po tayo ulit. Sisilipin po natin yung ating mga bisita. Kasi Sunday ngayon, so daming nag-ano ngayon, may ayan po sila guys, may mga bisita po tayo. Ayan po yung mga bisita natin. Oo. So, balik tayo kasi mainit. <laughs> Mainit kasi.
Wa flashlight ka kay siya na mo hayan sa ina sa
Sige na lang, good. Diba? So, fresh ko ngayon. Fresh ako kasi may balbas. Fresh na may balbas. <laughs> Kasi,
Ay.
Grabe.
maaga ko natulog.
Hindi pa to.
Maaga kasi ako natulog, kaya fresh. Oo. At ito yung ano natin guys. Oh.
Ito na gani.
Ayan. Hi, Ma'am Beatrice. Hi, Ma'am Aurora Guzon. So, ayan po guys.
Yawa na mo. Nag-unset lagi si MJ Roma sa ako og kuan.
Anong tala na tala dito?
Sa disco. Abi na disco ko kagabi eh.
Pare, hubog ako pare.
Ha?
Hindi kita reply kasi lasing ako.
<laughs> Yawa ka, Amanda.
Taro ka tayo magkanta, be.
Ay, reply siya, ina siya sa inaunsa. So, hindi ako gumala kagabi, no? Dito lang ako natulog maaga. Ito yung mga singer natin, no? Marami nagsasabi na galingan nyo daw ang pagkanta. Oh, tingnan po natin yung singer kasi siya po yung singer. Oo. At siya po yung nagpipili ng kanta. Dapat daw, ang pumipili na ng kanta, yung magandang kanta daw. Hindi yung may umiiyak. <laughs> So, ayan po guys, yung ano natin, yung ulam natin today. May humba, oh, ang sarap ng humba. Di ba ang sarap? Ayan guys, so dito naman tayo. Hi, good morning. Nagulok-ulok na naman yung pabo. Hi kay Ma'am Ateng. Ayan guys, oh, alam niyo guys, yung manok na yan, yung una ay apat yan sila. Pero ngayon ay naging dalawa. Alam niyo yung ano pa yan, maliit pa yan. Kasi maliit naman talaga yan. Yan pong manok na yan ay puno po yan ng pintura. Yung mga sisiw na yan, puno ng pintura. Pati yung ina, puno ng pintura. Pero ngayon, nagkaiba yung ano. So, bakit andito yung ano? Dito tayo guys. Ang dami ng ano guys, oh. Daming isda guys, oh. Parang malalim ngayon ang isda.
Dito naman sa area natin ay malinis na po talaga siya dito. Ito yung area natin, sobrang linis na po siya kasi nilinis na po siya ng bonggang-bongga. Nakikita naman natin na malinis na talaga yung ating area dito. Mga magkuan. At may puko tayo, mangunguha tayo ng ano ngayon, mga harvest po tayo ngayon ng tilapia. Oo. Mag-harvest tayo ng tilapia ngayon, guys. Good morning. Ayan, guys. Hi, Ma'am Rose. Si Ma'am Rose ay nanonood po si Ma'am Rose. Good morning po. Si Ma'am Yoki Tagalog. Hello, good morning. Alam nyo guys, ito yung ano, oh, itlog ng itik. Pato pala, akala ko itik. Ayan. So ngayon guys, nakita naman natin ang daming mga isda dito guys, oh, di ba? Nagsilapitan na po yung mga isda natin. Yan po lahat po ay mag-harvest po tayo mamaya guys. Oh, di ba nagtalon-talon na po yung ibang mga isda, oh, talunan na po sila. Ngayon po, konti ay mag-harvest po tayo ng tilapia dito. Ayan guys, oh, ang dami guys. Tingnan niyo, di ba? Tumatalon na po yung mga tilapia. Akala kasi nila may bibigay akong pagkain, kaya ganyan sila. Pero mamaya po konti ay mag-ano po tayo dyan, magtapon po tayo ng lambat kasi para makahuli tayo ng ating ulam for lunch. Ayan po, nagsitalunan na po sila guys. Hi Ma'am Angeli! Hi Madam, si Hamlet Sakam, good morning. Hi Ma'am Will O'Malley. Hi Ma'am Will O'Malley de Castro, good morning. Sa audio ba? Parang sa ano po to siya, sa settings po to. Baka na ano po yung ano natin, settings. Mamaya pagkatapos ko mag-live, ayusin ko po yung ating settings para yung ating audio sa ating iPhone ay maging okay siya. O, di ba? O, nag-prepare na po sila ng ano, ng live man ko. Mag-video siguro si Brenda. Ah, nag-flash day? <laughs> Hi, Ma'am Miriam Tubas. Good morning. Oyong, good morning po sa inyong lahat, guys. So sila po ay nag-prepare na po sila ng ating lambat para yung lambat na yan ay itatapon po natin dito sa ating tilapyahan. Ayan po guys, oh. Hi, Sir Juan Supremo de la Cruz, para kang nasa ilog. Ay, para kang nasa ilalim ng ilog kasama ang tilapia. <laughs> Hi, good morning Sir Juan Supremo. Oo. At ito naman yung ating mga pato ay andito po sa labas. Nagsilabasan na kayong mga pato kayo. Iihawin kayo ngayon. Kaya pasok kayo, pasok! Pasok! Bakit kayo nagagalit sa akin, ha? Nagagalit sila sa akin. Good morning, Dati Jane. O yung pa-shoutout Bohol Girl. Hi! Sa Bohol Girl dyan. Pasok kayo! Ginoo ko, mga pato kayo. Ayan po si Madam, oh. Pasok! Pasok kayo! Pasok! Hi! Hi! Kayo ha? Pasok kayo ha?
Hello! Wala kaming lunch today. So, dahil marami-rami na po ang ating tilapia ulit. Kukuha tayo ng tilapia, mag-harvest na tayo. I'll try. Itatry ko po. Kasama ko po. Ako nga, Bobe, mag-anak, Bobe. Ako ano ng tilapia. Marami po tayong tilapia. Tingnan nyo ah. Ito po. So, they're coming na. Hindi pa po kami. Nagpakain na kayo kanina, hindi pa?
So, ayan na po guys. Mag-harvest na po tayo guys.
Kailangan namin magpakain kasi i-harvest namin. Tignan yung tilapia natin. Ayan, dati yung sila na sila. Hindi pa kami. Ay, sila dyan yun. Yan, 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 parang tilapia. Ba? Kulay iba. So, kung araw-araw parang napasaya ko kumain. Ano ba marami? Sa natin ang sila. Hindi, sa kayo dito.
Galit na galit kayo ha? Wow ha? Galit na galit? Bakit kayo nagagalit ha? Galit na galit? Hmm? Kung sa inyo ha, baka ihawin ko kayo dyan.
Ay, ano ako
Sa cellphone
So, ito na po, maglalaya na. Gano'n ba na siya, oh?
Mura gyud kuan ba?
May mo kuan ni, kuan mo kuan. Maglalaya na side by side man siya. Side mo na tapos pagkaganon. Ay, anak, di ba? Oh, di ba? Marunong ako maganito kasi dati. Diba?
Ano, kasunod talaga to. Diba, gaganon yan, di ba? Sabuwag, sabuwag, siya, bubuwag siya dayon.
Plaster sa angkon.
YouTubers mo.
Ayan guys. So si Brenda po yung nag-harvest ng tilapia.
Asa man yung kuha ni di ay? Nihalas ah.
Dili,
Ana man siya, ana, di ba?
oh.
Ana ni siya. Ay, mukuha nito.
Ano ang kabalo ka?
Ana man siya, ana. Di mo na siya gisabuwag, ana. Magaling ako dito pag may kulabuwag.
Ayan po guys, oh.
Okay na? Oy, okay na. Hoy, sabi mo! Walang lumapit, gawa.
<laughs> Di malas.
Alam kasi nila, nakita kasi nila to eh. Walang lumapit, guys. Zero tayo ngayon.
Ah, basta itong lingin-lingin.
Ito.
Namo ito sila utok sa. Asan lang yung ano? Ito.
<laughs>
Yawa!
No, mga tao karon.
Yawa, yawa!
No, sa mga tao karon, uy, ginukol ka pag isa ka isda. <laughs>
May isa. Dara
Nakabuhi pag yun. <laughs>
Kalang.
Ay, nakabuhi pag yun. Pag Ginoo ko.
Wala. Wala kayo ito, no? Wala biya. Wala lagi nandoon pagkuhan. Ba, mo kulaan ka una.
Alay, ah.
Yawa, sa mo ito nila kanimataban, no?
Ay, matabang gid ka ana.
Bang pita.
Baw na pita. <laughs>
Mataban siya kay bubong nga pisi.
Oo. Ito man, wala nagsulod.
Wala. Oh, dili kay gani mo timing gani.
Ano man?
Nangako na sila kay nanay payo na dito.
Pero unahan ko marunong dyan. Tama niyo eh?
Sabi mo.
Yawa.
Iyo mo ko plaster sa imong dili oh.
Nakaligo inog ahat.
Ay mo ilabay.
Wa may mga awang floater. Hindi na ka nag-cowboy.
<laughs> So ayan po guys.
Kani ka pis ba?
Baka yung bilog-bilog. Yung bilog-bilog, pwede to. Ay, yung pang-isda talaga, yung pang-isda talaga.
Ano kay urot ang urot na floater.
Ah, wala na. So, wala talagang lalapit.
Parapon no.
I'm Ilasor, yes. Ang hirap talaga ng ano, ang hirap pala ng ganyan kasi pagtatapon mo talaga ng
Oh, nainit ba?
lambat, pati ka rin pala ay matatapon din. Kaya yun ang nangyari kay madam ngayon. Natapon siya kasali. <coughs> Imbis lambat lang yung itatapon, pati siya natapon.
Ay, anak.
Ah, ganun pala yung pagtapon.
Tama nga ako, natapon nga.
Respect pa ng imuha. Di ganun kasi pula ko magtapon. Amang balde.
Balde sa, yan.
Oo, naitulog.
Ay, nakuha oh.
Ang ganda dito, oh, kasi ano kasi
So may kuha na po sila. Ah, ay, isa nakabuk, nawala. Nakabuhi pa yun.
Wala, ganun, no? Walang ganun. Guys, isa lang po.
Isa lang po nakuha, guys. Isa lang po nakuha.
Guys, nagtago na sila.
Yung mga tilapia natin na nagtatago na po sila lahat.
Hindi mang ulam laya, te. Laya.
Hi, Sagun Aya. Good morning.
Ah.
Ito pa dito, Jill. Pila ka mo kuha?
Dua na sa pagkat ko ba to? Kuha ko Tambak.
Ito na kuha. Duha ka isda. Gagmay man. So dito po na tayo guys. At nakita naman natin guys. So dito muna tayo. Kasi yung mga tilapia natin ay nagtataguan na po sila. Hi kay Ma'am Hazel Rose. From si Skidderverse. Hello po. So ayan po guys, oh. Hi Ma'am Christina.
Wala, what type sa danan nun.
So walang nakuha. So walang uulamin.
Hi, Ma'am Rhea. Ma'am Maria Fuentes. Roy, say, dira, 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 chay.
Ah, pag inangat mo po. Oh, ano siya?
Hindi na pa sila ano, oh, Ma'am Suzette Nugali, parang hindi na po sila kasi natatakot na sila.
Oo, ganon.
Nako.
Ayan na!
Ayan na po lang malalala ko.
Ba mo siya na ano ba plane?
Oh, malalaki na.
Plain. Plain.
Plane, plane, airplane.
Di ba?
Ang laki.
Ay, gamay ha, isda.
Narayan.
Oh, yan na po, guys. So, di,
Tadi ay.
wala na. Oh. Ayan, guys, ha. Mas sumakit yung kamay ko. Hi, Ma'am Joy Rosilio.
Hi, Ma.
Kaya
So, ayan na po guys. So, kumuha po sila ulit ng ano, ng lambat. <laughs> Para pagtapon siya ng lambat ay lulubog siya agad para yung ating mga tilapia ay hindi makatakas. Hi, Ma'am, ano, Ma'am Ray Ilao, si Lani, hello po. Ayan po si Kuya Ben. Ay! <laughs> Aray ko! <laughs> Hayop ka, Amanda. <laughs> Nabasa ka?
ipit ba ni ba? Ay, ipit ay. Diara mo
Di na, let's go. Ay, pa, sige na kuya, agis ako kuya. Ay, makulog ko. <laughs> Oh, naman na dari. Ah! Ah!
Uy, kanang pink siya.
Wala, meron na palang ganyan din dyan.
Kuan gid luskan nga pink kaning itom-itom nga batik.
Ay, daghan di na kuha.
Oh, magara yan na ba? Ang dinira niya pula kayo din. Ang dinira pita. Oh, gamit yung bangag.
Tama.
Tumba na nimo. Lala na, matay na. Tara may balay sa
Balik ko na ako. Baka pati ah. May mga isda pala dito, oh. Ay! Aray ko, nawala ko sa cellphone. Ay, ano ba kayo mo? Kita ko na ng cellphone nahulog. Ay! Ay! Nag-live na ako. Hello. Oh, nakita ko na ako cellphone. Ginoo ko.
Gilabay niya.
Ha?
Gilabay niya ang cellphone. Amo pa
Oo, wala natanggal sabi.
Nagara lang sisig.
Dito ko ni Kuan. Di ko na siya nag-live ko. Ay, hawa. Guys, babay na po guys. Ang cellphone ko.